Sa mismong kaarawan ng isang babae, iniabot niya sa kanyang ina ang kaunting nilagang kanin at malamig na sabi, "Ma, kainin mo yan, at hugasan mo na rin ang pinagkainan mo." Narinig ng anak at manugang ang malamig na tono ng ina sa sariling nanay nito. Pagsapit ng gabi, kumalat sa kusina ang masarap na amoy ng nilulutong pagkain. Masayang naghanda ang ina ng masarap na hapunan para sa kanyang anak. Napuno ng makukulay na putahe ang hapagkainan. Masayang kinuha ng ina ang kanyang telepono at tumawag, "Anak, umuwi ka na ha? Luto na ang pagkain? Kakain tayo ng sabay-sabay." Sumagot ang anak mula sa kabilang linya, "Opo ma, pauwi na po kami." Pagdating ng anak at ng manugang, sinalubong sila ng ina na may matamis na ngiti. Nang makita nila ang lamesa na puno ng masasarap na pagkain, hindi sila nakapagsalita. Lahat sila ay naupo sa hapagkainan. Ngumiti ang ina at nagsabi, "Anak, kaninang umaga sabi mo may sorpresa ka kay mama. Ano yung ihahain mo?" Tahimik na tumayo ang anak, seryoso ang mukha, pumunta sa kusina at kinuha ang mangkok ng nilagang kanin. Iyon mismo ang ibinigay ng kanyang ina sa kanyang lola kaninang umaga. Dahan-dahan niya itong inilapag sa harap ng kanyang ina. Napatitig ang ina sa mangkok na iyon. Para bang muling nabuhay sa kanyang isipan ang eksenang ginawa niya sa sariling ina. Mabigat ang boses ng anak habang sinasabi, "Ma, ngayon ay kaarawan mo. Pero ito rin ang araw ng pagtitiis ni Lola. Tignan mo kung ano ang ihinahain ko sa'yo ngayon at kung ano ang ginawa mo kanina sa kanya. Ma, ako ang anak mo pero sa ginawa mo kay Lola kanina, ang sakit makita. 52 taon na ang nakalipas mula nang isang babae ang nagsakripisyo ng buhay para sa'yo. Dumaan siya sa matinding hirap para maisilang ka ng ligtas. Ngayon na ikaw ay isang ina na rin, dapat mas alam mo ang halaga ng pagmamahal ng isang magulang. Ma, isang bagay lang ang hiling ko ngayong araw ng kapanganakan mo. Ibigay mo rin kay Lola ang pagmamahal na gusto mong matanggap mula sa akin." Tahimik na tumayo ang ina, mabigat ang boses habang sinasabi, "Anak, tama ka. Nagkamali ako. Tatawagan ko si Lola ngayon, sabay-sabay tayong kakain. Kung mahal mo rin ang iyong ina, ipadama mo sa kanya habang may oras pa. Sabihin mo sa kanya, 'Ma, ikaw ang lahat sa akin.' Kaibigan, kung naantig ka sa ating video, mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-like, share. Salamat sa panonood.